Hello mga apo. Kung paano gumawa ng trap, ganito ang ginawa ko. Di ba nag-split? May mga honey, maraming honey buo at saka hindi honey, pollen na buo at saka may konting honey. Ang ginawa ko, nilagay ko dyan. Ngayon, kasi may nagsuswarming, may napunta ritong maraming mga bees. Kaya nilagyan ko siya ng honey kaunti, tapos maraming pollen. Ayan ngayon, diyan na sila nagpasukan. Ganyan ang naglalagay ng trap. Kailangan lalagyan nyo ng honey kaunti. Tapos, lalagyan nyo ng pollen. Kailangan ang ilalagay nyo pollen, hindi basag. Pero pag nagtagal, halimbawa, umabot ng 2 weeks yung trap nyo, alisin na nyo kasi pag walang pumasok doon na sa trap nyo, delikado kasi pwedeng pamahayan ng mga kalaban ng lukot. Kaya pag umabot mahigit na isang linggo nga lang, inaalis ko pag wala akong natatrap. Ay ito under observation pa rin kasi. Bale ito, 2 weeks na to, 2 weeks na yan dyan. Ito naman, kahapon lang na-trap ko. May nagsaswarming kasi napunta rito ng gugulo. Ang ginawa ko, ayan, naglagay ako ng trap. Honey na buo, wag basag ha, buo. At saka pollen na hindi basag ha. Yan ang lalagay nyo sa box. Yan. Ay, marami na sila. Ewan ko kung sila talagang titira dyan. Try ko lang kasi ang daming nagliliparan. Nag-split lang kami. Ang daming nagliliparan na dumating bigla. Nangangagaw ng pwesto. Kaya ito, nag-try si Lola. Ang marami na rin akong natrap sa pamamagitan ng pagpapain ng ganon. Sa mugo-mugo, marami na rin. Yun lang. Bye-bye.